Alright, good morning, good morning, good morning. Ganda ng umaga. Thank you so much, Lord. Dito na tayo sa fishing spot natin. Yan, solo. Sana may makuha tayo. Yan, good morning, good morning. Naka one week day off tayo ngayon. Kaya, yan, fishing, fishing. Dito ako ngayon sa Petty Cap Wharf. Dito sa New Brunswick. Yan, set up lang ako ng pang fishing natin at mag-uumpisa na tayo. Mag maghanap ako ng magandang spot dyan sa baba. Yung magandang magbato. Kasi medyo mabato dito eh. Doon siguro. Ayun. Set up muna ako.
Medyo matumal talaga. Huwag tayong makuha. Tingin-tingin ulit ako dito. Kung wala dito, pupunta ako dun mamaya sa kabila. Pero at the moment, tingin-tingin nga muna ako dito ng magandang spot. Yung magandang magbato. Mabato kasi, mahirap magbato dito sa likod. Hindi mo maibato ng maayos pag ano. Dito, masyado naman mataas. Maganda sana dito. Kaso, hindi masyado makapagbato dito. Ayan. Doon tayo kanina, tapos doon, tapos yan, dito. Gahanap ako ng magandang spot. Kaso wala. Dito na siguro sa taas. Taas ko dito. Ito. Try ko dito. Ayan, set up lang tayo. Wala ulit tayo nakuha, kaya lilipat ulit tayo. Baka pupunta tayo siguro doon o kaya sa bandan doon. Pero try muna natin doon. Wala, wala tayong makuha. Kaya ayan, tara. Hanap tayo ng magandang spot. Pero ano kasi talaga ngayon, medyo matumal ang mackerel. Lipat tayo. Malapit na naman ang fishing ng lobster. August ten ang mag-uumpisa. Ayan. Malamang naka-ready na lahat yung mga yan, mga bangka na yan. Doon. Dito kasi dinadala yung mga lobster na nag-fishing nila. Bakante muna.
Kaya sa trabaho namin medyo mahina, kaya nag-ano muna ako, nagbakasyon ng isang linggo. Ayan o, dami mga bangka. Pero mas marami pa yan pag yung talagang uh, start na ng fishing. Ayan, dito muna tayo at maghanap tayo ulit ng magandang spot. Ah, kung saan magandang pumesto. Hirap lang kasi mag ano dito, mag fishing. Mahirap magbato. Ayun o, masyadong matirik. Tapos pag doon ka naman, mahirap magbato. Kasi nga, may nakaharang na ano sa likod mo. Ingat-ingat lang tayo at baka madulas. Malalim din yan. Dito tayo. Tingin-tingin tayo dito. Dito. Pwede rin dyan. Oh, lalim kasi. Hindi katulad doon sa isang wharf, yung malapit lang sa amin. Yun, madali lang doon. Dito. Oh, magandang spot dito ah. Oh, tignan nyo, lalim pag nahulog ka dito. Dito. Yun, dito. Oh, maganda yata dito. Pwedeng magbato. Ah, doon. Try ko nga. Ah, dito. Dito, magandang spot dito. Yan. Dito, mukhang magandang spot. Sinasabi ko, dito muna tayo. Kung hindi, dun. Kita ba? Basta dyan area na yan. Pag talagang wala na, wala pa rin tayo makuha. Kaya yun. Kunin ko lang yung ano ko. Naiwan ko pa eh.
Nakailang beses tayong lipat. Sa wakas, nakakuha din tayo. Kaso hindi ko na i-video. Naririnig nyo ba yan? <laughs> Ay! Nakakuha din sa wakas. Pakita ko sa inyo. Isa pa lang, pero malaki. Nabuhayan tayo ng loob. Ayan oh. Oh. Nakaisa, nakaisa, nakaisa. Thank you Lord, thank you Lord. Medyo, medyo nawawalan na ako ng pag-asa kanina. Pero tuloy-tuloy pa rin. Kaya yun. Buti nakakuha naman. Ah, kailan ba maglagay ng ano dito? Yun, dito tayo nag-ano kanina. Kailangan maglagay tayo ng magandang spot na para ano, makuha yung video. Saan ba maganda? Dito kasi ako sa taas eh.
Sana madagdagan. Malaki-laki yun. Dito lang pala kayo ha. Gumagalaw-galaw pa. Dagdagan.
Kung kailan tayo nakakuha, napigtas yung weights ko. Kaya ilalagay muna tayo. Yun. Meron na naman. Meron na naman. <laughs> Sana makuha to sa video. Sana hindi ka malaglag. Sana hindi ka malaglag. Yan, isda to. Anong isda to? Bat yata. Hindi ko alam kung anong isda to.
Bass yata. Maliit na bass. Hindi, herring to eh. Kailangan ko nakapixing ng ganito. Parang ito yung pinipili namin, herring. Hindi naman bass to. Walang stripe eh. Ayan oh. Pwede to. Yo, may nadali. Mabigat. Sana marami to. Ano to? Bato. Kala ko may nadali na. Langya. Pal palpak. Kala ko may nakuha na. Bato.
At dyan po nagtatapos ang ating video para sa araw na to. Nakaapat naman tayong mackerel at isang herring fish. Solid na rin, di ba? Pasensya na kung di ko na nakuha sa video yung iba nating huli. Nalobat kasi ang camera eh. Pero ayos lang, ang mahalaga nakapag-relax at enjoy tayo. Ingat po tayong lahat at kita-kita po tayo ulit sa susunod kong vlog. Peace!